Yun, touchdown na mga ka-addict. Singapore na. Connecting flight ako eh. From Singapore to Manila pa. 9:20 next flight. And then I'll be in the Philippines. Mga bandang 1 PM nasa Pilipinas na ako nun. Yan, so kailangan pupunta ng next SkyTrain Terminal 2. Kailangan pupunta ng Terminal 2 kasi doon yung plane ko pupunta Manila. Hanip yung airport dito mga ka-addict. Naka-carpet. Yan o. Hindi magagasgasan yung bago mong sapatos. Ay, you know, Manila, PR 3852, E27, gate open. E27 yung gate na pupuntahan ko. Layo. Kanina pa ako naglalakad mga ka-addict. Ilang yarda kaya ng na carpet to ginamit dito. Auto start. Dito tayo. Ayan, para mas mabilis. Yan. Never ending na lakad mga ka-addict. Umuulan ngayon dito sa Singapore. Nararamdaman ko na yung atmosphere ng Pilipinas.
All remaining passengers kindly remain seated to the next.
Yun, touchdown. Philippines na mga ka-addict. <laughs> Nakita ko rin sa akin. Ito pa sa kabilang side.
Lumipas ang 7 taon, finally nakauwi rin. Ilang taon na pagsasakripisyo para sa aking mga mahal sa buhay. Sa aming mga nagtatrabaho sa ibang bansa, ang pag-uwi o pagbabakasyon ang aming pinakagantimpala na hindi matutumbasan ng kung ano paman. Wala nang higit pa sa pagkakataon na makasama ang mga mahal mo sa buhay.
Walang kaalam-alam si yung anak ko. Kasi 7 years kami hindi nagkita nito. Hindi niya alam na nandito na ako. Ito.
Napakasaya at napakabigat sa kalooban na halos di mo makasama ang mga mahal mo sa buhay dahil kailangan mo magpakalayo para mabigyan mo sila ng magandang kinabukasan. Para sa nag-iisa kong anak, sorry at pasensya ka na. Natagalan ako masyado bago umuwi. Kailangan kasi magtrabaho ni Daddy. Mahal na mahal ka ni Daddy, anak.
Sige, takbo. <laughs>
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
Ma.
I can't believe it's true.
<laughs> Ma.
I'm just as surprised as you.
Hindi marunong humarap sa camera si Mama. Si July, alam na alam eh. July.
Is this really happening? I can't be too sure.
Ganun talaga yan, walang maliit.
Okay siya, Owen. <laughs> Kumukhang kumukha ni Owen si, ano eh, si Mark eh. <laughs>
Again.
Oh, mga kids, look at the camera. Andun. Yun oh. Baguio mode, mga ka-addict. Baguio mode. Julian, asa na tayo? Baguio City. July. See ya. <laughs> Gwapo dyan, kuya. Maganda rito. Dito na lang tayo bukas. O, oversee mo pa yung swimming pool dito. Yung nandun sa harap, mga pambata. Updated ba yung mga pambidyo nila rito? Okay dito. Maganda. Ang ganda ng view. Tignan mo, ikot ko kayo. Ah. Ito. 1.5 lang yung buong yan. The whole day na yun. 1.5. Ito yung pool ng mga pang malalaki. Ang laki. Ang laki. Ito. Ito. May slide pa. Ayan o. Pambata. Walang chlorine. Walang chlorine to. Tag dito. Yung natural na tubig lang. Kasi yung mga bata na iba may allergy. Ganito. Mababaw lang pambata. Punta ka rito, dali. Kaya mo? Halika dito, dali. Nag-slide ka na ba? Julian. Si you. <laughs> Ano? Hindi ka makaalis? Sige, sipa lang ha.
Sulitin mo ang mga pagkakataon na kasama mo ang mga mahal mo sa buhay. Dahil hindi habang buhay, sila'y nandyan. Darating at darating ang panahon na sila'y lilisan.
Julian! Si Mama, wave ka rin, ma.
Make every second count whenever you're with them. Time passes so fast. Don't just get through the day. Make the best out of it. Create great memories.
Oh, naral la. Naral la mo ngayon. Matibay.
Karabit yung naman na lang eh.
Inar.
Mana may isbo.
Dito kami sa ilog. Napakalalim ng ilog na to mga kaadik at hindi ako marunong lumangoy. <laughs> Ah, paano to eh? Takar mo niya.
Hindi, iba pa.
Ha? Yun oh. Bali-bali pa ng antamon. Daming isda doon oh. Bangus larata naman.
Similya.
Dami oh. Tignan mo, kita nyo mga kaadik. Tignan nyo, dami oh.
Single click doon.
Ayaw ba eh? Dire-diretso lang ya. Ano pas?
Oh, feeder. Pagka ginagalaw, gagalaw na di mo na yung tuturo.
Ayos ah. Kabila. Ay, balatan ito eh. Ay, sakay.
Pwede.
Aka plastic balatan.
Plastic, may butas-butas. Para yung mga maliliit.
Tibay. Yun oh. Ganda rito mga kaadik. May lasi. Tignan nyo mga kaadik oh. Lahat yung bangus yan oh. Para sila naglalaro. Ito yung pagkain. Ito. Ano pala to ya? Pids?
Pwede.
Pellets? Ayos ah. Pero aliban namin yan na nakanda to. Wala rami na papulinan dato. Yan, anggad unlilirag la to.
Nakanda.
Nakanda namin tan. Talagang anggad dalom to yan. Talagang wala sira to siguro to.
Oh.
Dakol ni.
10,000 niya eh. 10,700 eh.
Gwapo. Ay! Ratan. <laughs> Dito kami sa ano, pangalawang fish pond ni Bombay. Pero mas maliliit yung mga alaga niyang bangus dito. Ito. Ayan. <laughs> Amo lag ni ito. Singat tinapanibalag ka size to to.
Tuyo.
<laughs> Singat tuyo to.
Sa mga kaibigan kong mula pagkabata, nakakatuwa at napakasarap sa pakiramdam na nakikita ko kayong nasa magandang kalagayan. Maayos at mapayapang namumuhay. Madalang man na tayo magkita, alam kong hinding-hindi natin makakalimutan ang isa't isa. Lalo na mga masasayang inuman, sinabayan pa ng malulupit na kwentuhan. The best talaga.
Beach mode. Beach mode muna kami sa airpot. Pero hindi kami nagsiswimming mga ka-adik. Ano lang, tamang sightseeing lang. Tampisaw-tampisaw lang kasi
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
hanggang tampisaw lang kami mga ka-adik.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Ganda oh. Last na punta ko rito siguro ano pa, back 2017.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set and rewind.
Malit pa si July. Then 2024 na.
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
7 years ago. Tagal na. Ang laki ng pinagbago, ang ganda.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.